Madugo, kaTechRam, ang aming pinagdaanan po ngayong araw na to. Tara, balik na muna tayo dun. Ano pong naramdaman niyo, Nay?
Na kinabahan. Nalungkot dahil hindi ko nakita yung bata. Natakot. <chuckles> Siyempre sa reaksyon nung ano, hindi ko naman siya masisisi.
Oo.
Totoo naman lahat eh. Eh, talagang nalalaman ng Panginoon, eh, gusto lang talaga makita ng kapatid ko. Tinutulungan ko lang dahil din sa ako din naman ang may kasalanan, hindi ko ano.
Kaya lang nagulantang po ako sa mga nalaman ko.
Alam naman po na nila yun. Ng pamangkin ko.
Sino po? Alam po ni ate?
Oo, alam nila.
Hmm?
Alam na nila. Alam na nung pamangkin ko. Hindi lang ano lang talaga kami. Sinabi na namin. Sinabi na.
Kailan no?
Nung ano pa, nung siguro, nung makulong yung lolo nila.
Ah, nasaan no si Lolo ngayon?
Lolo niya.
Kala ko yun po yung lolo nila.
Oo, nakalaya na kulang isang taon siyang ano. Diyan lang naman siya kinulong sa, diyan sa munisipyo namin.
Magandang ano po, magandang umaga po. Kumusta po yung paglaba?
Okey lang po kahit <laughs> nakakaraos naman.
Okay lang po, lagyan ko kayong mic, naka-televise po tayo. Si Nanay Isabelita po ba? Ilan taon na po kayo?
Oo. Magfi-51 sa October.
Nakausap ko si Nanay
Marlene? Yung kapatid ko po.
po ni ano, opo, yung kapatid niyo.
Ay, oo, sumunod po sa akin yung PWD na yun.
Okay po ba kayo nung kapatid niyo?
Okey naman po, wala naman kaming problema.
Ano po, gusto ko lang malaman, ano po bang nangyari, ba't kayo nakapag-decide na ipaampon yung anak niya?
Dala po sa kahirapan, di namin kayang buhayin.
Ba't wala ho siyang kaalam-alam?
Eh, pero nung ano, pinaalam namin, hindi lang talaga niya tanggap. Mm.
Hindi po. Para kasing ang hirap naman nun na wala ho muna kayong pasabi tapos pinaano niyo yung bata.
Tinanong naman namin siya no'n, eh. Eh, siyempre siguro sa tagal na nun, ngayon niya naisip na ano. Eh, ako din medyo ano, edad ko pa lang siguro, magulo isip ko pa na siguro nun dahil samot-samot yung mga problema ko nun. Kaya Eh, kung nga merong na yung mga ano din na nangangailangan ng anak na hindi naman siya mapapariwara.
Oo.
Eh, yun, na kahit ano, masama o ano, tinanggap na talagang masakit sa loob yung nangyari na yun, kahit lalo na sa kanya.
Hmm.
Eh, talagang gano'n. Kaya sabi ko, sa pagdating sana ng panahon, mapatawad na kami.
Hmm. Sa ngayon po,
Pero malaki na daw po, eh, dalaga na eh.
sa hmm.
Dahil po nakakaalam nun, bale kamag-anak namin, nakakaalam nun, kilala nila eh.
Hmm.
Babae yun eh. Eh, ako nun kasi mahina ang loob.
Hmm.
Kaya ano, hindi ko maano.
Sa ngayon po, ano yung pakiramdam niyo na gusto nila makita o makilala yung kanyang kapatid, yung anak, tapos wala ho kayong magawang paraan para...
Eh, natutuwa naman ako kung gusto nilang makita. Eh, okay naman ano na makilala niya anak niya. O kahit alam kong sinisisi nila ako, yung pamangkin ko.
Hmm. Hmm.
Eh, talaga kaya nanghingi ako ng tawad sa kanila. At saka ano naman eh, kahit paano naman eh kami, kahit naman may nangyayari sa buhay namin, hindi naman kami pinababayaan ng Diyos. At alam naman siguro ni Lord yun.
Hmm.
Mm.
Ngayon po,
Mm.
gusto nilang makita at makilala yung anak at yung kapatid niya.
Oo, okay naman po. Hindi naman ako...
Sabi ko, gagawin ko yung makakaya ko para makita po yung kapatid.
Mm. Mm.
Saan po ako pwedeng magsimula sa paghahanap?
Ang alam ko, yung nanay nitong pinsan ko, yung nasa ano, yung si Amelita Samson.
Hmm.
Yun ang nakakaalam eh.
Baka pwede ho natin puntahan.
Eh, nasa may kalawitan mo yun eh.
Pwede ho natin puntahan.
Pwede kaya iwanan niya akin nilalabhan?
Ah,
Hindi pa siya tapos eh.
Hindi pa kasi tapos, mamaya-maya pa eh.
hindi pa tapos. Mga ilang oras ho kaya?
Siguro makapananghali.
Baka pananghali.
Ano? Meron po pala kayong lakad pa?
Ano po, kung ano sana gusto ko para maibigay ko kagad yung pinangako ko sa kanila.
Ah, kasi yung nahuhuling damit, uniforme ng pulis eh.
Baka barilin tayo, no?
<laughs> Hindi naman, mabait naman yun.
Ano po? Hmm.
Mga ilang salang na lang yun eh.
Okay, sige, hintayin ho namin kayo.
Mahihintay niyo ako?
Hmm.
Baka mainip kayo.
Hindi, okay lang naman po.
Ah,
Dito lang ho kami.
sige.
Sige po, Nay.
Ah, sige.
Thank you po.
Ah, sige.
Mm.
Hinintay ho namin si nanay matapos maglaba kaTechRam. After 5 years. <laughs>
<chuckles>
Tapos na po yung linaban niyo, Nay?
Tapos na po.
Okay, so ngayon pakalawitan ho tayo, no?
Hindi, mataas na parang tayo.
Mataas na parang ho yung pupuntahan namin.
Ah, hindi na ho pala sa kalawitan.
Oo, wala daw silang balita.
Doon tayo sa may 7-Eleven.
Okay.
Papasok.
Kanina hindi ko kayo masyadong nakwento, Nay. Baka pwede niyong ikwento sa amin bakit nakapag-decide do kayo na hindi ko kayo nagsabi sa nanay bago kayo magdesisyon na ipaampon ho yung kanyang anak.
Napag-usapan namin yun. Hindi lang niya siguro ano, siyempre nabigla lang siguro ng salita na payag siya.
Yeah.
Mm. Eh, ngayon
Saan?
Pwede tayo dyan.
napag-isip-isip niya, eh, medyo ano na dahil may anak na siya, 'di siyempre hinahanap ngayon ng isang anak.
Yeah.
Kaya yun.
Ramdam ko yung pangulila eh, tsaka nung kapatid.
Mm. Nung kami-kami nga nung ano, gusto niya daw niyang makita. Nung pagka nagkakatampuhan kami gano'n.
Nailalabas po niya yung sama niya ng loob, di ba, Nay?
Oo, ba't daw ginanon, pinaampon. Eh, hindi ko pa kasi alam yung mga ganyan-ganyang bagay noon, ilang taon pa lang kasi ako nun.
Mm.
Magulo isip ko, yung mahina ang loob ko, gano'n.
Opo, ilang taon na? Nay pala yung pagkaka-ampon.
Ilang taon na yun? Ah, 20 2002, 23 na yung panganay, eh, 'di mga nasa 20 na yun.
Yeah.
Oo, 20.
Nay, okay lang, bili tayo nang di pa ho kami kumakain eh.
Okey lang.
Bili lang ho tayong masarap na pandesal. Nandito ho kami nga kaTechRam dito sa Brusco. Masarap po yung tinapay dito eh.
Pero masarap.
O, bili mo na lahat ito, Kuya Agus, oh. Para makapagmerienda, iyan na lang pagkain natin. Tapos,
Ang inaano ko lang po, baka naman po sabi ng mga kamag-anak ko, baka ika magalit sa atin yung ano, kasi wala naman kaming pinag-usapan na yung pagkakakuha nila na wala nang ibang wala nang yung pagka binigay sa kanila, wala na yung hindi na namin kailangang makita, wala naman kaming usapan na gano'n.
mm, mm,
Wala namang pinag-usapan kasi medyo ang nakipag-usap din yung kamag-anak din namin na sa Kalawitan nung ba ngayon ay medyo parang nag-uulan na rin na yun, eh, baka hindi na matandaan yun, eh. Yun lang, kilala nila kasi yung nag-ampon kaya okey naman namin pinaampon dun, mababait daw yun, wala raw anak, yung mga bakla.
mm, ah,
Mm, walang tatlo yata silang magkakapatid yun. Ang kumalinaw, eh.
ah, hindi ho pala pamilya yung nag-ampon. I mean, ibig ko sabihin, hindi po mag-asawa.
Hindi, mga bakla o basta mga matatandang binata yata yun o dalaga.
Ah, Okay.
Hindi ko masyadong, basta, hindi naman kami mismo ang nag-abot eh, nung bata eh.
Mm.
Yung kamag-anak oo, yung kamag-anak namin.
Pagkalabas daw po ano eh. Mm.
Hindi ko na matandaan, tagal na kasi.
Akala ko kayo mismo nag-abot. Kain ho tayo habang nagbabiyahe tayo. So, yan po yung nangyari. Ang nag-adapt pala Kuya August, ano, hindi siya pamilya. Ano pala sila? Tatlong magkakapatid, walang asawa.
Walang asawa.
Mm.
Hmm. Wala ko talagang sekretong hindi na ibubunyag no, Nay.
Ay, oo, talaga. Pero ano namin talaga, bago naman kami, ibig sabihin yung mawala sa mundo, na makita man lang namin.
Hmm.
Ninenervyos kasi ako sa mga ganyan-ganyan eh.
Hmm.
Mamaya, makukulong na ako eh. <laughs>
Ay, wag ho kayong mag-alala. Ang tanging hiling lang naman ni nanay at ni ate, yung makita po yung kapatid.
Oo, Diyos ko. Ni ate. Mm.
Wala pong iba, yung makilala lang po siya. Bali ilang taon na po siya napamigay, yung bata, Nay?
Sa 20 na siguro, 20.
20 years.
Mm.
Mm. So, ibig sabihin, 20 years na ho siya ngayon.
Mm.
Sana makita natin ngayon yung bata. Pagka nandito yung bata,
Mm.
siguro isi-set na lang ho natin. Ngayon, malaman lang ho muna natin kung nasan yung bata. Ano pong nangyari sa lakad natin, Nay? Explain niyo po, Nay. Kayo po yung may karapatang magsalita. Madugo, kaTechRam, ang aming pinagdaanan po ngayong araw na to. Siguro, ako maintindihan ko din si ano, si Kuya.
Oo. Tama naman eh.
Hmm.
Hindi mo alam, nandiyan lang sa paligid yun.
Hmm. Tara, balik na muna tayo dun. Ano pong naramdaman niyo, Nay?
Na kinabahan.
Hmm.
Nalungkot dahil hindi ko nakita yung bata. Natakot. <chuckles> Siyempre sa reaksyon ng ano, hindi ko naman siya masisisi.
Oo.
Totoo naman lahat eh. Eh, talagang nalalaman ng Panginoon. Eh, gusto lang talaga makita ng kapatid ko. Tinutulungan ko lang dahil din sa ako din naman ang may kasalanan, hindi ko alam.
Kaya lang nagulantang po ako sa mga nalaman ko.
Alam naman po na nila yun. Ng pamangkin ko.
Sino po? Alam po ni ate?
Oo, alam nila.
Hmm?
Alam na nila. Alam na nung pamangkin ko. Hindi lang talaga, ano lang talaga kami. Sinabi na namin. Sinabi.
Kailan no?
Nung ano pa, nung siguro, nung makulong yung lolo nila.
Ah, nasaan no si lolo ngayon?
Lolo niya.
Kala ko yun po yung lolo nila.
Oo, nakalaya na kulang isang taon siyang ano. Diyan lang naman siya kinulong sa, diyan sa munisipyo namin.
Hmm.
Yung umaga at hapon namin dinadala ng ano.
Naku, baka malungkot pa ho sa balita si nanay nito. Na may apo na siya. Ano kaya, matutuwa po siya o ano? Ay, balita ko na ho kay nanay, no? Nay, thank you po ah. Thank you. Tao po. Nay. Si nanay. Nay. Ay. Lo. Maghapon ho kami naghanap sa ano eh. Kakarating lang ho namin dito, kaTechRam. Naghanap po kami sa anak ni nanay. Hindi ko alam kung papahingan ko si nanay o... May balita po kami. May balita na kami. Nalaman na namin. May actually bad news at saka good news.
<laughs> Kagigising.
Na iglip ka pala ate. Ayu? Nakita ko din yung mukha. Nakaano kasi kanina eh. Naka-face mask eh. Yung po linibot namin yung buong Pilipinas.
<laughs> Anong oras na? Ano na pala kaTechRam? 4:33 na. Nakarating ko kami ng Luzon, Visayas, Mindanao eh. Sa kakahanap po sa anak nyo. Pakiramdam nyo, nasan po yung anak nyo? Nay,
Na andito lang po
bigyan ko kayong mic. Nakita po namin yung nag-adapt.
Oh.
Mm.
Eh,
Kaso wag ko kayo munang ano, wag ko kayong malulungkot.
ah.
Ano po yung gusto niyong unahin ko, yung bad news o good news?
Ay.
Bad news na po.
Banyos.
Bad news na muna.
Opo.
Mm. <clears throat> Ano, okay lang. Gusto ko lang makita yung mga tinatrabaho po ng anak niyo na ano. Tignan ko nga muna. Baka kasi mabigla si nanay. Anuhin ko muna. Anuhin ko muna siya. Ito po yung likod nila. Tara na, dito.
<chuckles>
Ito po, saan galing to?
Ay, doon sa asawa ng kapatid ko po yun eh. Yung pong
Ah, sa asawa po ng kapatid niyo.
opo.
Hello.
<chuckles>
Hello, kuya. Ano niyo po yun?
Anak na, ay, pamangkin. Eh, ano ko yan eh, anak ng yung kasama niyo po kanina, yung nanay po na. Yan po anak niya eh.
Ah, apo niyo po.
Mm.
Anak ng panganay ko yung Isabel.
Ah, ayun ang,
Ah, ito yung ano nila.
opo. Eh, dito po namin,
Ito, buti ho, may poso kayo. Kailan ito nagawa, Nay?
eh, ano po, na pagka humingi ka po kami kay diyan po sa kapitan.
Ito yung pinakakailangan, isa sa pinakapangunahing kailangan ng tao, tubig.
Opo.
Kasi nga, tara na. Grabe, no? Kailangan niyang gawin to para kay nanay at lolo niya.
Opo. Eh, kasi po, eh, kung ayos lang po yun, kuya, yung bahay namin, utay-utay ko. Kasi pagka kasi po, nahirapan po ako pagka umuulan, mahirap magluto.
Mm.
Kaya sabi ko, anak, pagbutihin mo ka ang pag-aaral mo.
Mm.
Uunahin lang natin ka ako'y bahay.
Ah.
Tapos, madali na naman ka akong magpundar.
Mm.
Eh, katulad niya po, eh, malapit na naman po. Sana ka ako may tumulong kahit, bigyan lang kami kako kahit pambiling, ano, kahoy, matibay, ano, yung pong itataas po.
Mm. Ayun o, Kuya Gus.
Ayun. Kukuha pa po siya ng ano.
Parang si ano lang, ano.
<chuckles>
Ito naman, ano din, palaban din to.
Opo, para nga.
Parang si Jenny Rose lang.
Ah, lalagarin niya pa pala.
Opo, papantayin pa po niya, tsaka sisibakin po ng ano, itak.
Hmm. Gusto ko sana mabalik dito pagka yung okay na sana yung sa kapatid mo. Kaso, minabuti ko nang magpunta rito para... Kasi parang mahirapan tayong ano, makumbinse o mapakiusapan na bigyan tayong pagkakataon na makausap yung kapatid mo. Ang ano ko lang, baka pagka napanood yung kahilingan nyo na yung pakiusap nyo doon sa nag-adapt, eh lumambot ba yung puso niya?
Ad Opo.
Sa tingin ko kasi parang baka mahirapan akong makumbinse. Meron akong balita nga, yung dalawang bad news. Yung good news nga, yun yung nalaman na namin, nasan yung nag-adapt. Yung dalawang bad news, wala na sa kanya,
Hmm.
tapos nag-asawa na.
Ah, tama nga lang po yung sinasabi po kay nanay.
Opo. May nabalitaan ko na po daw po siya.
Ah. Mm.
May nagbalita na po sa akin.
Oh.
Nag-asawa na daw po yung anak ko. Eh, na, ay, aga na.
Mm.
Iniisip ko lang po, aga naman ka ako nag-asawa.
Mm.
Eh, okey lang din po pagka nag-asawa siya. Alam mo, naalala ko bata pa.
Mm. 22 pa lang siya.
Oo, ito po matanda sa kanya.
Mm. Mas matanda ka pala.
Opo, 23 po ako.
Akala ko mas matanda yun.
Ito po panganay niya.
Ah. Ayaw nga pala, kasi sabi mo maliit ka pa lang nung...
Oo.
So, meron na po pala kayong idea na ano.
Opo.
Opo.
Eh, kasi po may opo, yung taga roon, yung pinaglalabahan ko po kasi
Yung taga diyaan po sa kalsada lang din.
Hmm.
para ding kaibigan ko po.
Hmm.
Tsaka po, sabi, "Ate Malin, may sasabihin lang po ako." Ano yun kako?
Hmm.
Eh, kasi kako sa akin, "Ate Malin, huwag kang mabibigla."
Hmm.
Okey lang, tatanggapin ko, sabi ko. Ay, yung anak mo nag-asawa na. Ah, ay, sabi ko, ay, iniisip ko ng aga naman kako nag-asawa.
Hmm.
Ay, siguro kako, iniisip ko naman, iniisip ko, baka may problema, gano'n.
Hmm. Hmm.
Eh, sabi ko naman, iniisip ko, doon din naman kako pupunta.
Hmm.
Kaso lang, naawa din ako, ba't kako, iniisip ko na sarili ko.
Hmm.
Ang aga kako nag-asawa.
Hmm.